Hey guys! Welcome back sa ating channel. Once again, ako si Jay, and for today's video ay pag-uusapan po natin ang mga dapat gawin, ang mga dahilan, at yung mga tips na pwede nating ibigay pag meron po tayong delayed flights. Naranasan niyo na po ba magkaroon ng delayed flight or yung flight niyo ay na-move sa later time compared dun sa oras na dapat naaalis yung eroplano niyo? Minsan, yung delayed flights po ay inaabot lang ng minuto, minsan po oras, and unfortunately, <laughs> minsan ilang araw pa. Pero syempre, hindi naman porke may delay ay ibig sabihin ay mapapabayaan na po tayo dahil meron pong mga rules and regulations na ina-apply po ang mga airlines pagdating sa certain circumstances katulad ng delayed flights. So for this video ay pag-uusapan po natin ang tatlong major na reasons kung bakit nadidelay po ang isang flight. Although sa totoo lang, marami naman pong pwedeng maging dahilan, katulad na lang kung may emergency, kung merong medical on board, or kung merong mga nangyayari sa airport na hindi natin naasahan at kung ano-ano pa. Pero ang pinaka-major po at kadalasang nagiging dahilan ng delay ay una ay ang weather, pangalawa po ay ang mechanical issues or pag may maintenance na kailangan sa eroplano na sasakyan natin. And yung pangatlo po is about the crew. Kung kunwari po, um, may nangyari po sa crew na dapat mag-ooperate ng aircraft natin, or may nagkasakit po, or biglang may na-reassign na crew, or basta kung ano-ano pa, anything and everything about crew. And since kinakater po natin ay ang buong mundo when it comes to airports and airline guides, ay pag-usapan po natin yung weather. Ano po ba ang mga dahilan bakit po nagkakaroon ng delay dahil sa weather, ano? When it comes to the severe thunderstorm or lightning, meron tayong tinatawag na I A T A, which is the International Air Transport Association, kung saan nire-regulate po nila na pag ang lightning ay very close na sa tarmac or sa airport or dun sa location natin, um, I think about eight kilometers distance from us, ay mag-i-issue na po ang airport ng lightning alert. Ibig sabihin, aware na lahat ng staff, lahat ng um, tower control, lahat po ng airlines na meron na pong lightning around the area. And they have to be very careful or very cautious na po. At pag lumapit pa po yung lightning <laughs> down to five kilometers or even closer pa sa atin, ay dapat i-stop na po nila yung operation. Kasi po, very risky na po ang pag-work sa labas or pag-andar ng eroplano. So even nagta-taxi kayo or even umaandar po yung eroplano sa tarmac, once po na nagkaroon ng stop operation na tinatawag or hindi na po pwedeng umandar ang kahit anong vehicle or kahit anong eroplano sa tarmac, ay titigil at titigil po ang eroplano kung nasan man sila.
Yun po ay until mawala or until umalis yung lightning dun sa area. Kasi di ba nagmo-move naman po sila. So once po na nandun po sa area or within five kilometers yung lightning, ay hindi na po pwedeng umandar ang kahit anong aircraft doon sa tarmac na yon or sa ramp na yon. And after certain distance na umalis na po or lumagpas na po yung lightning, or after certain time na make sure na wala na pong lightning sa area, ay magre-resume na po ang ating operations. And that's the reason as well kung bakit nade-delay yung flight. Kasi first of all, pwedeng ma-delay sa pa-take off. Pangalawa, pwedeng ma-delay sa pa-arrival, or kung kunwari nasa, nakikita niyo na yung airport, diba? Tapos nandun na kayo sa tarmac, kahit may connecting flights kayo, huwag po kayong magalit sa mga F A or sa crew kasi sinusunod lang naman din po nila yung rules. So kung hindi po pwedeng umandar yung eroplano, wala po tayong magagawa kasi it's all for safety po. Nonetheless, marami pa pong reasons katulad ng fog, katulad ng pag sobrang lakas ng rain, pag may malakas na snow, um, wildfire, uh, very extreme weather conditions. So, syempre, kung katulad na lang ng if it's too foggy, wala pong visibility, syempre, hindi rin po <laughs> pwedeng umandar yung eroplano kung hindi po nila makita yung dinadaanan nila. Pwede rin naman po na pag extreme yung snow or yung extreme yung Um, katulad na lang kung may hail, syempre hindi rin naman po pwede yon, di ba? And also kung may wildfire, if it's too hot or too cold to fly, syempre they wanna make sure yung safety muna ng tao and ng mga trabahador around the airport ang priority bago ang paglipad. So anything and everything na nangyayari po sa airport ay hindi po kagustuhan ng tao or ng any of the staff sa airport na ma-delay lang tayo or malate lang tayo or nagmamabagal sila. Pero syempre, ang talagang inuuna nila or ang pinaprioritize nila or namin ng mga airport workers ay ang safety po nating lahat. So kung alam po natin na hindi po safe, syempre it's better na magantay or madelay kaysa naman sa mapunta tayo doon at i-take yung risk. E paano kung hindi maganda yung nangyari? Di po ba? Our second major reason when it comes to, um, flight delays is kung meron po tayong maintenance na kailangan gawin sa eroplano. May mga chances kasi na, um, pagdating po nung um, inbound na aircraft ay may nakita silang hindi okay or hindi maganda or sira sa eroplano. And pagdating nila sa ground, doon pa lang sila imi-meet ng A M Es or ng aircraft maintenance engineers na tinatawag. Or pwede din naman po na pag nag-crew change na sinasabi or pag nag-take over na po yung crew na to, kasi they do their checks din every flight, beginning of the flight every time, um, under certain circumstance, Siyempre, titignan muna nila kung okay yung hydraulics, kung okay yung aeroplano, kung okay lahat. At pag okay na po yung check, good to go. Hindi po tayo madedelay. Pero kung meron man po silang nakita na hindi tama or hindi okay or may sira or there's something na hindi sila sure, tatawag at tatawagin po nila ang aircraft maintenance engineers po, which is yung mga A M As natin na siyang pumupunta naman sa eroplano para i-check yung ating aircraft and make sure na safe siya to fly or make sure na okay siya at naayos kung ano man po yung problema, or at least man lang na-check nila kung dapat bang i-ground muna yung eroplano or okay lang naman na pwedeng i-check yun sa next na destination ng eroplano. So kung sakali man po na yung flight nyo is, ay, alam mo yun, mag-boarding na kayo, ganyan, tapos yung mga crew pumasok na para gawin yung check nila. And kung nakita nila na may konting problema, syempre sasabihin ng crew doon sa customer service agent or yung boarding agent na i-hold nyo muna yung boarding para ma-check muna yung problema sa eroplano, saka po tayo mag-boarding pag okay na or clear na yung problema na yon. So isa rin yun sa reasons kung bakit nade-delay yung flight natin. Minsan last minute pa nga eh, kasi akala mo, oh, magbo-board na tayo, pero mamaya bigla silang nagpo-post ng delay. Pero yun po yung mga dahilan behind that. So, kung may mga ganun po nangyari, hindi po ibig sabihin na ayaw lang nila magpo-board. Ang ibig po sabihin nun is meron po talaga nangyayari behind the scene. Our third major reason kung bakit po magkakaroon ng delay is yung mga last minute crew change na tinatawag. So, may mga instances kung saan pwedeng yung crew nagkasakit last minute at hindi na po siya pwedeng mag-operate. So, ang mangyayari po nun, hahanap po ng um, kapalit na crew. Yung ano natin, yung mga tinatawag natin na crew schedulers, ano? So, tatawag po sila kung sino yung naka-standby sa airport at sila po yung papalit dun sa crew na yon. Meron din naman po kung kunwari yung buong crew na mag-ooperate dapat ng flight nyo, yung inbound nila or yung parating nilang flight ay hindi dumating on time or may aberyang nangyari. Siyempre, cause of delay na naman po yung kung aantayin natin silang dumating. And thirdly, kung kunwari naman po, biglang may na-reassign, sabihin natin na may mga staff shortage na nangyari. Kung kunwari, may mga ibang flight na sobrang na-delay and nag, uh, kumbaga nag-time out na yung crew nila and kailangan nilang i-pull out yung crew na meron tayo doon para i-operate nila yung ibang flight. So, syempre, chain reaction yan. Maghahanap naman sila ng crew para sa atin. Tapos, hihila na naman sila ng crew from somewhere else kung wala na silang mahilang standby or airport standby crew na tinatawag. So, marami pong pwedeng maging dahilan behind the scene na hindi natin alam. Bale tayo as passengers, nakikita lang natin sa board na delayed yung flight natin. Pero behind that, pwedeng weather, pwedeng maintenance, or even pwedeng crew, or sa ibang reasons man, pwedeng may medical na nangyayari somewhere else, or may mga emergency na nangyayari somewhere else, kaya hindi makarating yung crew natin, or kaya hindi um, nakarating on time yung eroplano na dapat nating sakyan kasi nag-redivert sila somewhere else. Marami, marami po talagang pwedeng reasons or pwedeng um, yung weather papasok dun sa country or dun sa zone natin is, yun nga, may mga thunderstorm or severe weather na tinatawag. So, Hindi talaga natin masabi. Although minsan, syempre, ang airlines, um, dahil nga meron tayong tinatawag na Air Passenger Protection Rights, ay syempre kailangan nilang i-inform tayo kung ano yung mga, ano yung mga nangyayari. And yes, communication is key. At the end of the day, pag meron po talagang delay, there's always something that's going on na syempre ayaw din naman ng airline and airline staffs na nagkakaroon ng delay, pero they have to do it. So it's kind of like a serious matter when you see a delay in there, okay? And para sa next topic natin, ano po ba ang gagawin natin pag naabutan po tayo or nag-post po sila ng delay? So meron pong instances kung saan meron na pong delay even before we go to the airport, days before we go to the airport. Meron din pong delay na habang nasa airport tayo. Meron pong delay na habang nasa ere na tayo, or meron pong delay na pag nandun na po tayo kunwari sa arrival city ng connecting flight natin, ay hindi na po natin naabutan yung connecting flight natin. So marami pong um, iba-ibang sitwasyon, ano? So try po natin isa-isahin. So yung una po, pag meron pong na-post na delay days before, even before tayo makarating sa airport, doon po sa email na nilagay ninyo nung nag-book po kayo ng ticket, isasend naman po nila doon yung mga options ninyo. Kasi at least napaghandaan na po nila or na-reassign na po kayo sa kung anong next flight na pupuntahan ninyo or kung ano yung oras bagong flight time na ibibigay sa inyo. Yung pangalawa naman po, pag nasa airport na po tayo at nag-post po sila ng delay, syempre titignan niyo po muna kung ilang minuto or ilang oras po yung delay, and also kung kunwari po more than certain time, katulad na lang pag more than three hours or six hours yung delay, at depende po yun sa reason naman kung control po ba yun ng airline na hindi related sa safety or uncontrolled po ba yung reason ng delay. Kung something po na control po ng airline na hindi naman related sa safety, ay bibigyan naman po nila kayo ng certain compensation. And yung ibang airlines naman po, makikita niyo naman po kung talagang aware na sila ng delay ahead of time kasi pwede po nila kayong bigyan ng food voucher na pwede niyo pong gamitin pangkain doon sa airport, or yung iba po, I think sa Philippines, nagbibigay po sila mismo ng pagkain doon sa mga pasahero nila. So kung uh, napanood ko nga po sa videos, ano, na kung nakita po nila na may box na po ng mga food, alam na nila na may delay na paparating. Pag may delay naman na sa ere na po tayo, and kung kunwari nga may aberya pong nangyari dun sa aer- aeroplano sinakyan natin kung saan hindi po siya nakarating ng on time doon sa pupuntahan natin, and kung kunwari may connecting flight pa po tayo, no? So na-delay po tayo para doon sa connecting flight natin. Syempre may mga um, protocols din po yung airlines dyan kung saan tutulungan po nila kayo para makarating po doon sa next destination nyo, which is ilalagay kayo sa next available flight, or pwede kayong ipasakay sa mga brother-sister company nila na airline as well para lang makarating kayo doon sa destination ninyo.
So, every time po na may delay, always make sure lang po na kung meron kayong situation, kunwari may mga connecting flights kayo, ganon, talk to your uh, customer service agents or dun sa mga, yung mga agents na nasa likod ng desk para i-assist po kayo sa kung ano yung mga gagawin or yung mga mangyayari. Kasi may times na dahil sa delay, hindi nyo na makakatch yung connecting flights ninyo, or dahil sa delay, wala na talaga kayong makatch na flight papunta sa final destination ninyo. So tendency niyan, kung yung airline talaga ang at fault, ay syempre aalagaan naman nila kayo at bibigyan nila kayo ng accommodation. So makikita niyo yung iba, binibigyan ng hotel voucher, taxi voucher, binibigyan ng um, sometimes monetary compensation, tapos food voucher, ganon. So hindi natin masa-specify po dito sa video na to, ano? Kasi every airline has their own different A P P R or Air Passenger Protection Rights. So kung sakali man po na meron kayong problema or delay or even cancellation sa inyong mga flights, um, check nyo po yung A P P R tapos yung country ninyo. So kung kunwari A P P R Canada or A P P R Philippines or A P P R Qatar or A P P R Japan or A P P R Taiwan, yung mga ganon. So i-check nyo po yung A P P R tapos yung country ninyo, and then lalabas naman po doon kung ano yung rules doon sa specific country na meron kayo. Pero in general naman po, especially kung nasa ibang bansa kayo, ano, and especially kung same airline naman yung connecting flight ninyo, ay alam na po nila and aware naman na po sila kung sakali man po na inbound kayo at delayed na po kayo at hindi niyo na po mahahabol or maaabutan yung next flight ninyo, i- i-arrange na po nila yung mga next na flights ninyo or yung mga next na steps or plans para sa inyo. So, tendency kung kunwari galing po kayo sa, um, sabihin natin sa Australia and then going to, sabihin po natin Singapore and then Singapore to Manila. Ewan ko kung connected ba yun, pero just for example lang po. Oh, so kung kunwari po na-delay po tayo ng arrival to Singapore and then doon po sa Singapore, hindi na po natin naabutan yung flight natin papuntang Manila. And especially po kung same yung airline, um, aware na po sila kasi nasa system na po nila, nakita po nilang nag-board kayo ng papunta sa Singapore and nadarating kayong Singapore. So pagdating po ninyo doon sa Singapore, ang una nyo pong hahanapin, or pagdating nyo po doon sa connecting flight ninyo or connecting city ninyo, ang una nyo pong hahanapin, especially kung delayed na yung flight nyo, ay syempre yung customer service desk ng airline na sasakyan ninyo. Para naman po um, makausap nyo sila and maipakita nyo po yung boarding pass ninyo or ticket ninyo sa kanila, and gagawin na po nila yung next arrangements po para sa inyo. So, Be aware lang po na aalagaan naman po nila kayo at tutulungan naman po nila kayo as long lang as um, i-communicate niyo lang po ng maayos kung ano po yung sitwasyon para naman po at least kahit papaano ay hindi po tayo na stress or nag-worry pag nasa ibang lugar po tayo, ano? Kasi dahil sa delay. So, wag na po tayo magalit. Things happen. It's all for safety. Yun lang po yung masasabi ko. Okay? And lastly, may mga konting tips lang po tayo, no? Para mas mabawasan po yung stress natin or less hassle tayo pagdating ng mga ganong uh, klase ng sitwasyon. So, kung sakali man po may mga delay or may mga canceled flights, at least aware po tayo na uh, ah, ganito pala yung nangyayari. So, hindi tayo yung sobrang uh, naiinis or nagagalit or nai-stress lalo sa sarili natin. Okay? So, first of all, syempre, kung magbubook man po kayo, kung hindi pa po kayo nakabook kunwari and bibili kayo ng ticket, tignan niyo po muna kung mayroong mga connecting time, okay? Kung ang connecting time niyo po ay between two to four hours or even more, okay po yon. Bakit? Kasi in times na magkaroon ng delay or certain times na may aberyang mangyari, at least meron po tayong allowance in between our flights na pwede nating um, i-play around or allowance para kung may mangyari man ay hindi pa rin tayo nasa-short ng time pagdating natin sa next na flight natin. Although, kung sakali man po na magbubook naman po kayo and same airline yung connecting flights ninyo, even sabihin natin na tight yung connection or long connection yung meron tayo for the next flight, ay aware pa rin naman po yung mga agents or yung system ng airline, aware naman sila kung delayed yung flight na yon or hindi. Okay? So, kung sakali man po na may nangyari and may na-delay at nakita nila na andong kayo at may connecting kayo, ay tutulungan naman po nila kayo. Kung iba naman po ang airline na gagamitin ninyo, then it is your own responsibility to go to the customer service desk ng airline or yung second airline na sasakyan ninyo pagdating nyo po sa connecting city ninyo. And ang pinakahuli ay make sure na kahit anong mangyari or kahit anong issue or concern na meron kayo, especially sa connecting flight ninyo at lalo kung na-delay yung flight ninyo, I always talk to your customer service agents or yung boarding agents or even yung mga check-in agents ninyo kung ano ba ang pwedeng gawin at next na steps na pwede. So personally, ako, uh, nagkaroon ako ng ganyang scenario back in the Philippines when I last went there in twenty fifteen. Um, so, dapat uh, Japan Airlines yung sasakyan ko going to Haneda and then Haneda to Calgary, I believe. So, dapat ganun lang yung flight ko. Pero dahil I think nag-cancel yung Japan Airlines or something na may nangyari because of maintenance issue, ang nangyari was nilagay nila ako sa isang flight which is very totally different dun sa um, flights na binook ko. So, nilagay nila ako sa Philippine Airlines going straight to Vancouver and then Vancouver to Calgary. And then even nilagay nila ako sa panibagong flight na delay pa rin yung Philippine Airlines. So pagdating ko sa um, Vancouver from Manila ay Na-miss ko pa rin yung Vancouver to Calgary na flight. So, ang nangyari, pumunta ako directly sa customer service desk ng next airline kung saan yun yung papunta naman ng Calgary. And nung kinausap ko po sila, ay binigyan lang nila ako ng boarding pass for the next flight. So, ganun lang po siya kadali at the time. This time, as long as you have your uh, boarding pass and ticket handy, pakita nyo lang po sa kanila. Aayusin po nila yun para sa inyo, or kung hindi man, at least sila yung magsasuggest kung ano yung next na pwede natin gawin. Okay? So, ayun. I hope na kahit konti ay meron po tayong <laughs> napulot na um, learning dito. And kung sakali man po na nandyan na po kayo sa sitwasyon kung saan na-delay na po yung flight, or ang dami na pong hassle na nangyari, or meron na pong na-cancel na flight, wag po kayo masyadong ma-stress. The airline will take care of you. Okay? Maraming salamat and see you guys in the next video.